Ang giya sa binisaya ng pagrosaryo, Martes, ang misteryo sa kasakit. Sangalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Diyos ng amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Nagato ako kang Iso Kristo, yung bugtong anak ng atong gino. kon siya sa lalang sa Espiritu Santo. ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Pontio Pilato. Gilansang sa cross namatay matay o gilugo. Miadto siya sa mga nangamatay. ug sa ikatulo kaadlaw na banhaw siya. Misaka sa langit og nagalingkod sa too sa Dios ng Amahan. Makagagahom sa tanan. Gikan ditto mubalik siya aron pagkum sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos o Katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayluan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan na nga sa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan. Umabot ka ang imong gingharia. Matuman ang imong pagbuot dinisayuta sa maingon sa langit. Ang kalan na sa matag-adlaw. Ihatag ka na mo adlawa. pasailua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. ug mo. dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanim. Bulahan ikaw sa babaing tanan, Gulahan bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanim. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan naman usab ang bunga sa tiyan mga sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, maana ka. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, Angpo mo kaming magasasaala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. akong ihalad kining rosaryo sa kasakit alang sa isampit o para asa kining rosaryo. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pagampo sa atong ginoo sa tamnanan sa Gitsimani. Amahan na mo na sa mga langit, pagdaigun ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi din hisayuta na ingon sa langit. Ang kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwas kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa mong sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karon o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaan ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa mong sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, Ikaampu mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babae tanan. Bulahan man usab ang bunga sa piyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikaampu mo kami makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan Gulahan ikaw sa babae tanan. O man usab ang bunga sa tiyan mo nga si sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. igampo mo kaming makasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka Bulahan Gulahan ikaw sa babae tanan. Ang man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ikampu mo kami mga sa karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka ni bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga sa si Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. ikampu mo kami mga sa karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Diyos, maana Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan ka sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ang mga sasala, karun sa oras sa amot ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Diyos, maanaa bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan ng si sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming magasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos maana ang kanin, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampu mo kaming mga sasala, karun o sa oras na among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, gulahan ang kanim. ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampu mo kaming magkasasala, karun o sa oras among ikamatay. Amen. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, usab sa mga katuigan, mawalay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud mga nanginahanglan sa imong kaluoy panaba. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang pag aid o paghampak sa atong ginoo sa usa ka Amahan namo mo, anaa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sayuta naingon na ingon sa langit. Ang kalan o namo sa matag adlaw, mihatag ka namo o adlaw, kami sa amo na sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dili mo kami nitugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, na ginoong Diyos, maana ka ni ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karun og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, maana ka ni ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa akong ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming makasasala karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan mo ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. ig mo kami magasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana ka nimo bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kami mga kasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ug kasagrasya, ang Ginoo ug Dios maanaa ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man ang bunga sa mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ang mo kami makasasala, karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ang mo kami makasasala, karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, no kasagrasya ang ginoong Diyos maana kanin bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan mong usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa si Diyos igampo mo kaming makasasala tarunog sa oras sa among ikamatay Amen Maghimaya ka Maria puno kasagrasya ang ginoong Diyos maana kanin bulahan ikaw sa babaeng tanan bulahan mong usab bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikambo mo kami makasasala, karun sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, mana ka ni. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno dan ang tanang mga kalag sa purgatoryo nganto sa langit hila binagayod katong mga nanginahanglan sa imong kalooy o panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong ni Jesus sa purong-purong natunukon. Amahan namo nga sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Ug kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwas kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanim Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. igampo mo kami yung makasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos, maanaa kanim Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampuk mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Ugulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga Hesus. Si Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka bulahan ikaw sa babaeng tanan. O bulahan man usap ang bunga sa tiyan ng si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap, ang bunga sa tiyan na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karun ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka ni Bulahan ikaw sa babaeng tanan, Bulahan man usap, ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasala Karun og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya ang Ginoong Dios maana bulahan ikaw sa babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria inahan ka sa Dios ikampo mo Karun magasala karon ug sa oras sa among ikamatay amen Maghimaya ka Maria unong ka gracia. ang Ginoong Dios maana bulahan ikaw sa babaeng tanan o Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami ang makasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun o sa gihapon, o sa mga katuigan, na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasailua kami sa among nasalaan. Luwasa kami sa kalayo sa impir. Pagdada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayon, kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikaupat ng misteryo sa kasakit ang pagpas-an ni Hesus sa krus paingon sa bukid sa Kalbaryo. Amahan namo na, na anaas sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong paguot, dinisayuta Dini sayota sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Ugpasailua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunoa luwasa kami sa daotan amen Maghimaya ka Maria, kono ka sa grasya. Ginoong Diyos, kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, inahan ka sa si Diyos. Ikampo mo kaming magkasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mag usab ang bunga sa tiyan ng si Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming magkasasala, karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios ka kani. Bulahan ikaw sa babae ug tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan si Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo ang kaming sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios ka kani. Bulahan ikaw sa babae gulahan mo usap ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala. Karun og ok sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka ni. Gulahan ikaw sa babae tanan. O gulahan mo sa bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa ka ni. Bulahan ikaw sa so babaeng tanan, bulahan man usab bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Ikampo mo kaming makasasala karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa ka ni. Gulahan ikaw sa babaeng tanan. Gulahan man ang bunga sa tiyan sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ang makasasala. Karun mo sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka din. Gulahan ikaw sa babaeng tanan. Gulahan man ang bunga sa tiyan sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos nga po kami makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginawang Diyos, maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanah. Bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo sa Isus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igaampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maanaa ka nito. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mga ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikaampo mo kami, mga sasala, karun sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan Og sa anak Og sa Espiritu Santo, maingon sa sidugdan, karun og sa gihapon, Og sa mga katuigan, mga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadda tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayon, kantong mga nanginahanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang o pagkamatay sa krus sa atong ginoo. Amahan namo mo nga nasa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan o namo mo sa matag-adlaw, ihatag ka mo karong adlaw. Ug ah kami sa amo na sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka Ug mo. mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwas kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maana ka niyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami nga karon ug sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maana ka niyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming makasasala, karun o sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka ninyo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan Inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, makasasala, karunog sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo sa bunga sa mo sa si Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, makasasala, karunog sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos. Igaampo mo kaming makasasala. Karong o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ka Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming makasasala. karon og sa oras among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Diyos, maana ka nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kamto mo kami ang karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, maana kanimo, Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mong usab ang bunga sa tiyan mo, si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami ang mga karunog sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong Diyos, maana ang kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami ang makasasala. Karun o sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginoong Diyos, maana ang kanin. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Gampo mo kaming makasasala, karun mo sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karun mo sa gihapon, o sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. O, Jesus ko, pasailuan kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad a ang tanang mga kalag sa purgatorio nganto sa langit, ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy panaba. Amen. Maghimaya ka Raina, inahan sa kaluoy ug kinabuhi. Kinatamis, ikaw nga gilauman namo. Maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo, kami mga hiningin lang anak mi Eva. Nagapanghupaw kami na nag-agulo, na nagpanghilak, dinhi niining walog ng luhaan. Dada ang among mag-alam ipakita mo kanamo ka ang ka imong mga mata na maluloy mo. tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak na si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan. Ay maagho, ay maluloy ay matamis na Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga inahan sa Diyos aron mahimo kaming takus sa gisaad ni Hesus Kristo, among Ginoo. Amen. O Ginoong Dios, itugot kanamo imong mga alagad ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay. Aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhi mo agot kami nganha sa kalipay nga way katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Dagang salamat sa inyong pag-uban sa pag-ampo ni ining Santos ng Rosario sa mga misteryo sa kasakit.